Hello, hello, hello mga kananay! Bulig ang main ingredients natin for today's video. Buhay pa to nung nabili namin sa naglalako sa amin. Ako na lang ang naglinis, naghiwa-hiwa at pumatay. Bali, ang menu nga pala natin for today ay pesang dalag o bulig. Para ka ring nagninilaga dito kasi same lang naman ang ingredients. Ang kaibahan lang, may luya to. So, ang ingredients natin ay onion leeks, repolyo, pechay, tsaka sibuyas. So una, magpakulo muna tayo ng tubig at lagyan natin ng isang dakot na bigas. Di ko lang alam kung para saan yung bigas pero kasi ito na yung nakagisnan ko. Tapos lagyan natin siya ng asin, ng vetsin, pampalasa, luya, mas maraming luya, mas okay para mawala ang lansa ng bulig. Tapos yung sibuyas, tapos lagyan natin ng pamintang buo. Tapos ilagay na natin ang bulig at pakuluan ng pakuluan. Pagkatapos nun ay ilagay na rin natin ang saging na saba, yung matigas na parte ng pechay at onion leeks. Tapos pakuluan lang din natin. Tapos lagay na natin yung repolyo, sabay-sabay na, pati yung pechay, yung dahon niya. Ganyan lang, halu-haluin lang natin, tapos takpan, tapos hayaan natin kumulo at maluto. Ayan, luto na ang ating pesang dalag. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na food trip. Paalam!